Maulan pa nga din at sabi nga daw sa balita eh may bagyo nga daw. O alam nyo na, kapag walang tigil talaga yung ulan, walang tigil din yung pagkakape. May nakita nga akong itlog at saka mga talong sa basket kaya pinrito ko na.
Ba?
Bawal nga din pala tayo mag-aksaya ng kanin kaya itong kaning lamig eh sinangag ko. May dumating pa nga akong parcel nung hapon kaya binuksan ko na rin.
Ko?
So hi mga che, welcome back again to my vlog. Ang sabi nga sa balita meron nga daw bagyo.
Ang
Paruminggo na yata mumura, nala na ako pa mong panty. Char. Well, aminin nyo man at hindi, pag gantong mga panahon, eh napakasarap talagang matulog lalo na pag gabi at late ka nang magigising.
Tap.
Tapos mapapasabi ka na lang ng thank you Lord for the freshness. Charis. Anyway, kahit hindi nyo nga pala tinatanong, pagkagising ko nga pala sa umaga, pagkatapos ko magmumog, eh hindi naman ako agad nagkakape. Ang lagi ko nga ginagawa, eh umiinom muna ako ng maligamgam na tubig.
Pe.
Pwede rin naman tap water o basta wag malamig.
Big.
Maraming mga health benefits yung nagagawa ng warm water sa umaga, isearch nyo na lang. So heto, bago nga ako maghilamos, eh magtitimpla na nga pala ako ng kape kasi itong kape na to, eh palalamigin ko pa nga ng konti bago ko inumin.
Lang.
Pero nung marimlaya yung danom tapos tinimpla mo yung kape, ay eh kay inuman.
Pero
Feeling ko kasi kapag hindi mainit yung tubig, hindi naluluto yung kape. So sa mga nagtatanong, ganito nga pala yung skincare na ginagawa ko, isang skincare. Hindi naman ganun kagandahan yung mukha ko, pero Diyos ko, sensitive din kasi minsan yung mukha.
lang.
Bali kapag naghihilamos nga pala ako, eh binabasa ko nga muna yung mukha ko bago ko nga lagyan nitong sabon.
And
Take note, hindi ko nga pala direktang nilalagay yung sabon sa mukha ko. Bali pinabubula ko nga muna to sa kamay.
na
Realize ko din kasi na kapag direkta mo nga nilalagay yung sabon sa mukha mo, eh mahapdi siya. Kung willing ka namang masaktan, eh de go, kaskas mo nang ikaskas. Char. Sa mga nagtatanong kung anong sabon nga yung gamit ko, heto nga yun.
naka
Free shipping nga itong sabon na to ngayon, kaya kung bibili ka na sampu, eh may plus one pa, bali eleven yung darating sa'yo. Kung gusto mo neto, i-click mo yung yellow basket or check mo na lang yung link sa may comment section.
kayo
Bali pagkatapos mo nga pala mabanlawan, magiging ganito nga yung itsura niya, magiging glass skin siya, pero basag-basag.
Sean
Charis. O, tapos na tayo sa pagpapaganda, nandito na tayo sa totoong buhay, ang ulam ay talong. Iilang piraso lang naman kasi yan, piprituhin ko na kaysa naman sa masira at hindi mapakinabangan. Nakalimutan ko ang tanggalin sa tubig yung mga talong kaya naman pagkalagay ko, ayun, tumatalansik yung taba. Meron pa nga ilang pirasong itlog kaya naman piprituhin ko na para naman may partner yung ating talong.
na
Naisip ko nga na gawing torta pero naisip ko din na pagod masyado yun kaya gantong mabilisan na lang, almusal lang naman. Total, sa sikmura lang din naman mapupunta yun, eh di pagsabay na lang kainin, itlog tsaka talong ani. Ewan ko ba kapag yung mga talong eh matagal na nga nakasalang sa mantika, eh pumuputok din pala. Kaya malas mo na lang kapag naputokan ka sa muka, lapnos ka.
kaya
Nang matapos ko ang prituhin yung mga talong, sinunod ko na nga pala itong in-scramble kong itlog.
Nilog.
Nilagyan ko lang yan ng konting asin at wala nang iba. Kung lalagyan ko pa yan ng sibuyas, o de sana may torta na ako mo eh.
Ba.
Dalawang salang nga pala yung ginawa ko dito sa itlog, para nga kako hindi ganong makapal. Ewan ko, feeling ko kasi hindi luto yung itlog kapag makapal yung pagkakaluto eh.
Pal. Para sa
Sa akin lang naman yun at hindi para sa inyo ha.
ha.
Anyway, dahil nga lagi kami may tirang kanin na lamig, ayan, isasangag ko yan para hindi sayang. Diyos ko, ng kamalingabyas ng kamuray pale. Naglagay na nga din pala ako ng tatlong pirasong bawang, tapos pinukpok ko nga yan para kahit papano naman eh maging special yung sinangag natin.
Pero
Kung gusto mo ng pinasosyal pa, lagyan mo ng ham. Nung mapansin ko nga na nag-uuling na nga yung ating bawang, nilagay ko na nga itong kanin. Konti lang naman talaga yung natirang kanin kasi nga binawasan na namin yung sinasaing namin dahil iilan na lang naman kami dito sa bahay.
kanin.
Masarap sa sinangag yung kapag kinakain mo na ay may crunchy-crunchy, kaya gagawin natin itong literal na fried rice.
Yun.
Tipong magiging pop rice na siya, hindi na siya fried rice. Bali na maluto nga pala yung sinangag, eh, pinatay ko na nga pala yung kalan. Tapos ibinabaw ko nga pala yung isang longganisa na natira kagabi.
Iini.
Initin ko talaga yan kaya lang nakalimutan ko. Sorry naman. Bago nga ako kumain, eh, nagsaing na muna nga ako. O diba, alam ko ginagawa nyo din yan. Ganyan yung pansukat nyo, hindi yung gatang. So eto, bago nga ako kumain, sinalang ko na nga tong kanin. Hindi pa nga naubos tong kape ko, kaya naman isasabay ko na dito sa pag-aalmusal ko nang maubos na rin.
Hindi Siyempre.
Siyempre, yung bagok na pang one month, alika kalingwan. Naubusan nga kami ng suka pero may kamatis kami. Yan yung isasama natin dito sa bagoong. O diba, kanyaman? Sabi ko naman sa inyo, kahit ano lang, basta may bagoong, ay perfect na yan. Tapos papartneran mo pa ng pritong talong, ay perfect.
Tayan.
eighty kilo na yan, makananong emenam naman. Buti na lang talaga may tanim-tanim sa mga gilid-gilid ng daan. Nanghingi na lang ako do sa puno. Tapos ng mga bandang hapon nga, may dumating naman akong parcel. Pero i-share ko na lang to sa inyo kung ano to sa mga susunod ko pang video.
Yo.
Isipan ko muna kasi na mabuti kung paano kayo mabubudol at kung paano kayo bibili nito.